Alexa Halbo.
O kini usab si Flor Semblante.
Ay, gala, kumusta? Gamay buntag, uh, Surigao.
Himo sa mga maestra, aw mo na papasaron tanan. Problema na sa magsunod nga maestra kung di jaon makabasa bataa, ano ba?
Oo. Kamo man lagi dyan, i-shorten nila partner. Mula na dyan na, where na yo?
Mm.
Her, her nami.
Hernami. Oh, kana bitaw makabugo na nagsamot. Kani partner ang uh, buot ipasabot diay ini katong tawo nga ang level of ability sa pagbasa ug pagsulat below. Kay kung moingon kog illiterate mga kaigsuonan, dili gyud makabasa sa dili maka pagkapian ni partner.
Sabot. Oh, dili maka
<laughs> Dili dili makabasa, dili makasulat.
di makasulat.
Amo jud ang ang illiterate.
Oh.
Ang uh, may, medyo sosyal lang ni siya kung atong kuanon gamay, di kay sakit, functional illiterate. Buot ipasabot ang level sa iyang abilidad sa pagbasa ug pagsulat below kung unsa gikinahanglan sa ordinary nga trabaho nga required as function normally in society. So buot ipasabot, kulang siya sa literacy nga importante alang sa pag-cope sa kani bitawng trabaho ug adlaw-adlaw nga sitwasyon. Kana bitaw murag magkulang na sa common common sense ba? <laughs> Amo ra jaon sa gipaadto sa merkado no kay gipalit gipapalit og dressed chicken, nabaguhan siya kay taga bukid lagi. Niuli sa niuli sa iyang gitrabahuan kay wala kuno siya kakitag sinin kanang manok nga nagsinina. Ano mga kaigsuonan na kanang gisugo nan pares jaon ako friend o di na ako nailayo ha. Dito ko sa Cabadbaran sa una na ako kaila na amiga na sab nako kadugayan. Gisugo siya siyang amo nga magpalit nan kay gilaayan lagi siya amo gusto magpa-music. Gisugo siya magpalit nan C D na Christian song. <laughs> Nahapnan og uli kay yeah. <laughs> Wa kuno siya kita ng C D na kanang nahutdan kuno kanang ang ang iyang buot ipasabot ba siya singer na si Christian Bautista. Wa siya kasabot sa mga Christian song. <laughs> Kanang mga kanta pang Ginoo ba kanang kanang kanta na kanang kuan kinta. <laughs> So ingon na nahitabo karon mga kaigsuonan na kung diin ang mga kabatan-unan karon uh, usahay sila ray nakasabot sa ilang gusto ipasabot mao nang dili gyud magkasinabot. Amo ra jaon sa kuan no. O ta, anang naay trabaho ang inahan. O gilang-an ni ija anak na sigahan kuno ang dinungag, o tan-awon kuno ang dinungag. Pastilan. Adto nag uh, kuan na, nag-aso-aso na, wa gyud hilabti kay gipatan-aw ra man kuno. Jaon mga Mga simple ba nga mga instruction na iliteral nila pagsabot, dili na ingon di, jud par, dili manghanap nan pamaagi na gamiton ang pila man ka mga senses nato kanang common sense. Kay balo ba kamo nga subay sa survey, dili ni mabasta-basta no. Aduna na eighteen milyones. My God, eighteen million ka mga junior high school graduates sa Pilipinas ang gikonsider na subay sa record niya, wala mi nagbuot-buot. Gikonsider karon nga functionally illiterate subay kini sa twenty twenty-four Functional Literacy Education and Mass Media Survey sa Philippine Statistics Authority kon P S A. Makaguguol man nga mga panghitabo eh. Kaluoy sa mga teachers, amoy basulon ani. Mula mo sa mga maestra nga lisod sab og di na mo papasaron sa amo ah, balik. Mas stress kami di papasaron para problema nas magsunod. Kini nagpasabot di ay nakulang sila sa abilidad sa pagsabot sa ilang gibasa, pagsulat og pagkwenta. Bitang kanang reading comprehension. Importante kay ini ba? Dili man gud uh, dapat kung nagbasa kita, ato bitang i-word to word ang atong pagsabot or ang atong pag uh, sub, pag uh, hubad ani kay mawala sa meaning mga kaigsuonan. Kailangan adiser kita mo mo comment, adiser kita mo mo pagawas na na mao na kasagaran karon. Ako na nabantayan sa Facebook no, diyan kay i-post sa Facebook. Grabe na na mga comments sa ubos nga lagyo na kayo sa tinuod ba? Kulang na kayo sa reading comprehension, kulang sa pagsabot. Di lang na sa mga senior high no, pati ang mga dagko kuman. Di ba? Na ilang basahon na kung kung imo ha magong tan-awon, dili kaayo ingon nga komplikado ang sentence or ang ang gipost sa tayo mag, mag mag-sample kita sa social media sa Facebook kay mao man giniuso ko man everyday. Diay nag diay nag uh, nag-post kung kung imong i-review magdepende man gud sa imong pagsabot. Kung imong tan-awon kanang medyo normal lang ang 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 kuan ba ang mensahe. Pero jaon gadyoy uban na mga tao na la grabe na dayon ang comment. Kay ina nga no, ang atong abilidad sa pagsabot sa atong gibasa, ang abilidad nato sa pagsabot sa mga panulat ug kaning pagkwenta, kaning pag, pagbalanse ba sa atong utok. Naay naay istorya si Rolly Ario.
May istorya.
Oo. Dili ba mag magsample lang kita.
Ah, sampo lagi.
Ah, uh, diay tag istorya si Rolly Ario. Tapos ang ang gika istorya ni Rolly, ang nakabati ako sanan ikaw.
Oh, kita duha.
Oo, kita duha. So ana nga time, uh, si Alex Salvo bad mood, gisapot, giaway sa iyo uyab.
Hmm.
Oo. Tapos ako ana nga time, good mood.
Oh, ikaw.
So ako sa subay sa istorya or or nabasa na mo ikan sa kang Rolly, mo kanang kanang nahimong ang ang akong judgment pa is patas. Kay ako man gi-analyze, ako anay gi-analyze nga ah ingon ana.
Hmm. Good mood man kaw.
Pero si Alex Halbo gumikan kay dili, dili ka radyo mo function iyang brain ana nga time, iyang common sense kay bad mood si Ja.
Okay. Kay bad bad mood. Oh, basta bad bad mood ako gayud.
I-judge on lahi na ang effect sa imo partner sa istorya.
Oh, lagi.
Mula ang dadon si Halbo na na ingon ra ba si ko niya na ingon nana na iton mag-away na. Pero kung ako ang mag-istorya, i-present ako sa sakto kay kuan man ako manggilantaw. Imo nga man gud ang basihan ang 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 pagkwintada nato ba?
Good mood man kaw.
Ang ato presentation sa atong ginabasa, sa ato ang nabasa nga mga sulat or ato nabati nga istorya, ato kwinta-kwintahon.
Oh. Oh, balitaw. Awa.
Amo na nahitabo basta kadaghan basta karon ang mga functionally illiterate. Sak yun.
Na, na, na ito naman ni no, sultan naman noon kay sobrang pagka-bright.
So, kuan ba dya? Uh, di sab nato mabasol partner ang K to twelve kay gisundog naman sa laing nasod, ma, ma-behind man sab ta kung dili ta mosunod, pero di man tanan maadto gawas sa nasod, no.
Lagi.
Di ba?
Mm.
Pero daghan man sab ang, na, ang uh, nakabenepisyo sa K to twelve mga kaigsuonan kay naay iban nga uh, kung dili sila makakaya gasto sa college, pwede na sila makapanarbaho.
Pero partner, ang taguno man niya sa una na sa sigon sa ako na Sairan na mo graduate ka na na elementary, pwede na ka magmaestra.
Mm. Ibalik na to sa una partner.
Oh.
Ang uh, population sa una, i-compare karon grabing paglubo, 'di ba?
Kuman.
Oo. Ang uh, wala pa social media sa una partner. Ang number one kasi mga mga teacher sa una imong ginikanan, mami, ma, maka-focus man ang imong atensyon. Actually, ang actually no honestly. <laughs> Kadumdum ko gahapon.
Lagi.
Ah, uh, wala gyud ay tawo nga bulok. Hamok lang mga gitawag og detractors. Mo'y mo kuha sa imong atensyon ba nga di na ka mahimong interesado mag-practice og basa, mag-practice og sabot sa sulat, reading comprehension.
Mm.
Ah, tan-awa karon, di ba? Wala sila na paperless na kuno partner. Dili man ni siya dakong tabang mga kaigsuonan.
Paperless.
Kay kung moadto sa social media ang tao adto man padulong sa mga video. Unsay gipang follow karon sa mga batan-on ng mga video, ang uban may mga pulos na mga video. Ikaw partner, mangutana ako.
Ah.
Unsay imong ginatan-aw permanente na video? Di ba puro gara-gara?
Dili. Bak.
Ipang ipang unfollow diyon way ato makuha. Kay uh, sa Region nine day partner, adunay pinakataas nga functional illiteracy rate.
Mm.
Ilabi na gyud sa Tawi-Tawi. Ay kay lisod man ni siya nga lugar, no? Basic literacy gajud, adunay five point eight million ka mga Pilipino ang dili gahapon kabalo mobasa og mosulat. Eh, mga kaigsuonan, ang bag-ong sekretary sa education, si Senador Sherwin Gatchalian, nabalaka siya partner.
Mm.
Ngayon ani na ba dya kuno ang education system sa Pilipinas? Matod pa niya, kinahanglan hatagan dakong pagtagad. Pinaagi sa pagpakusog sa reading assessment o pagtudlo sa reading teacher aron masigurong matudloan og maayo ang mga estudyante pagsabot sa ilang gipangbasa. Unya kay di man pwede ipahulam sa maestra iyang utok ngadto sa bata.
Di ba? Kung pwede pa lang ablihan sa teacher ilang utok para maipasa nga to sa bata. Gisagubang karon sa mga magtutudlo kini nga hagit. Laliman ka anang ay sana man ni. Uh, mag-attend na sa taod-taod no, pero basahon sa ato ning comment ni Ma'am Mariat Piagi Sinados.
Oh.
Mao na resulta, Ma'am Flor, sa bag-o karon ang mga estudyante gasalig ra sa cellphone, di na mo basa sa libro. Noon bitaw, anayo na bitaw ng mga libro ko man kay wa nay ganahan mo ukay.
Bitaw. Sus. Sa una partner ini na ako kumagko, kubayan na ini sumuyat kay pakopya man sa maestra dito sa Pisara.
Mm.
Mm.
Ah, karon karon gazon nga henerasyon, partner.
Tanaw na nimo notebook kung nagkopya ba kaw.
Grabe na gazud ka challenging karadyaw. Imagine gani nimo ang mga bata gani kuman di na gani maminaw sa ginikanan. Kadaghanan ha, dili kon tanan na gyapay mga buotan na pasunod ang sakto. O gawas lamang siguro atong nag-eskwela sa mga private schools kay matutukan man gazud kay ang ratio sa teachers sa mga mga bata ang ang pundasyon man gud, partner, pero di man tanan maka-afford sa private. Kalisod ba mag-private ka, mahal sa tuition, di ba? Di man tanan tubig-tubigan. So katong uban nga wala ikasarang ato gadto sa public school mo eskwela.
Nga jay gani nag-eskwela partner sa pri- private na kwarta ray taga apas.
Oo. Oo.
So, ang bayon ra taga apas.
Yan. Oo. Pero ah, wala man ta ingon na nakatamay sa sa mga maestra sa sa public, no. Ang ako bang buot ipasabot, partner, diya ay balaod na ginapasunod ang gisubay sa mga teachers. Magsampol kita mo bumirang man sa ilaha. Ah, naa sila ibagsak na bata. Sila may question sa head nganong nganong gibagsak man na, dili ba sa kuno failure ba sa kuno pagka-teacher. So ang buhaton sa maestra, manikas na lang. Inat-inaton ang grado imbis kay sesenta ra ipaabot og seventy-five basta ra lamang mo pasar.
Oo. Uno man to sobra.
Magic. Mag mga kabalo ba mo sa bagong pangalan sa mga maestra?
Naman.
Magician.
Ama?
Magic man lang grado inaton man.
Ayang-ayang kay kung di nimo papasaron kwestiyonon man kaw.
Ngani, di
Ikaduha pa, wala ang laman yun na uno man ba dyan nako anak?
di sila effective.
Tag-uno man ba dyan nimo pagtudlo na yaman makapasar?
Hmm.
Oo.
Da ito Jocelyn Napoli, tinuod ka sa John Ma'am Flor sa mga estudyante karon lupig pa grade six ra sa una.
Hmm.
No. Amo lagi na akong giingon lagi na kung kung di, di naman lagi di naman lagi ito maibalik ang mga nangagi.
Grade six lagi, pwede na magmaestra.
Kay sa una nga panahon sentro man gyud sa atensyon, laog mag uh, naay maestra sa tunga.
Oh.
Tanang mata pati naong adto sa teacher kay kung maglingi-lingi ka bunon man ka ng eraser.
Ah, sa pitkan ko ganito joystick.
Kuman bun ako nog testing na imo estudyante kung dili ba ka adto di ba ka makasuhan?
Ah. Kuanda John, ini ano pa, juvenile, ano?
Juvenile justice da dyan ka, oh. Tiwas ka, oh.
<laughs>
Wad na yung kag trabaho. Tanawa tong principal, gipahubo ra gani tong tuga sa mga mga nang graduate.
Diwas ka na John. Oo, adto.
O na, gitangtang nga dahil sa serbisyo.
Una bes.
<laughs> Oy, uh, <laughs> oy, good morning sa atong idol sa Caraga Regional Hospital partner si Sir James Dingal.
Kuhit-kuhit na niton. So,
Okay, ni kadto saludo gud kami ani. Oo, kay uh, bisan kung di mi taga Dinagat sa una katong wala pa ni sa na regular sa Caraga as nurse partner. Mo perminti man ay makaduol magpatabang. Dapat mulaong man to siya nga di man ko mutabang sa inyo katag Dinagat man ko, di man ko taga Surigao.
tabang gyapon ton.
<laughs> Thank you, Sir James. Laong pa si partner. Oh. Ang kumatawa ko gajud, ha ha ha, daghan don sila mga maldita. Tinuod gajud bitaw, Sir Sir James, makatestify gajud ko ani. Kay one time, ah, ako gajud, di kay one time, daghan na nga times, di ay many times.
Many times.
Ah, ako gajud kay nagdako man ko nga pobre, mapahiubsanon kay magitudlo sa akong ginikanan lagi. Pag naa ako sa gawas, klaruhay na pagka-istorya, never gajud ako mag manghinambog pa si Atab na media ako, taga Joy F M ako. No, magpaka ordinary individual gajud ako sa gawas mga kaigsuonan. Amo gajud na amo, ako pamatasan kay magpaubos ra man lagi kita. Pero sometimes ba kani magpaubos-ubos ra kita nga nang katamayan po ta sa iban no, mga usahay gana sa magpataas-taas pero putot ra man gajud ako unsaon ta man na. Anay tabuan ni ah kapila na gajud ko nakaadto ng office partner singgaakan ako.
Tungko ko sa bangko.
Salan kapila na gajud ko nakasuyod ng office na dili ako pansinon kanang bitong makaingon ko sa kaugalingon na grabe ra gajud ba kaubos silang tan-aw sa ako. Okay, di man lamang ko nila respetuhan og tagad.
Ma
Daghan na mga questions sa una-una partner.
Ya ka ang pansin na kaya man sa ko si ya man sa ka mamansin sa ila.
Ultimo ganitong nisod kog dakong tindahan nga wa ko tagad-tagara sa mga mga sales lady.
No.
Di ba? Panangpangan ang mga inana ng mga tao oy kanang mga murag mga amo.
De, tanaw abi nimo partner tanaw sa imo dili ka customer.
Hmm. Basin ko nagsuri-suri ako dito nag-vlog vlog.
Dili ang tanaw sa imo abi nimo kun ono dili customer.
<laughs> Ano man model.
Dili.
<laughs>
Dili customer.
Uh, sa sa pag sa business man good partner sa nang sa trabahuan, i-treat nimo tanan as patas.
Ano man? Um, dapat lang.
Ah, mapasosyal man siya dating, luoy. The more gani dapat entertain on mga luoy na mga porma.
Balitaw.
Di ba? Stilan oy.
Sama na ako. Luyo.
Ah, daghan ako mga friends sa Caraga. Nainiingon partner oh, naasa diha sa Caraga, ma'am, pangutan-on masuko naman no kagana chinilason from Mary Grace de Jesus. Ako, wala ko'y issue-issue di doon kay maradyo man akong pagka-entertain sa di doon mosod ko sa Caraga kay ako mga friendship di doon.
Ah. So ginamo nga tigpaminaw sa kanginan wa na may taygong oras. Aron nato kapadayon kini nga ato nga programa ang Joy F M Morning Special.
Kini si FlorSimblante, daghang salamat sa pagpaminaw hangtod sa mosunod pang mga adlaw.
Ang alagad sa kanginan si Alex Halbo moingon. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw o gamay buntag Surigao.